Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Magandang magandang gabi po sa lahat ng ating mga televiewers sa ating Signal 101, sa ating mga social media followers sa ating YouTube at syempre sa Facebook Live. Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Of course, ako po ang inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. Kasama natin muli, Attorney De Campanilla, Attorney Danny Concepcion. Bakit ganun? Parang bad, bad hair day ata ako ngayon.
Nabubuloy?
Bubulod tsaka nabibilaukan ako. Ba't ganun?
Oo nga, nako.
Oo, magandang gabi.
Magandang gabi rin sa iyo, Mare, at sa ating mga kababayan. Magandang gabi po sa inyong lahat.
Ayan, nababad hair day ka ba minsan?
Oo naman.
Ah, talaga?
Mhm.
Paano ka nababad hair day? Pag nakatayo lahat ng buhok mo.
Hindi, yung parang paggising mo, problema na agad yung
Ha? Bad hair day na yon? Buhok lang yung sinasabi ko, buhok lang.
nagisnan mo. Ah, hindi, kaya mababad hair ka.
Ah.
<laughs>
<laughs> Ganun ba yon?
Tatayo ang buhok mo sa ulo mo.
Kasi minsan, hindi, sa babae kasi, minsan, alam mo yun, ang kulit-kulit ng buhok mo, ayaw dumiretso, o kaya naman eh, ayaw kumulot.
Mm.
Yun, bad hair day.
Mm.
Bad hair day yun, ganyan. So, ewan ko sa lalaki kung may ganon. Pero minsan ata ganon, matigas din yung bungo nung nasa ulo, kaya ganun. <laughs> Anyway, eto na mga televiewers natin and of course lahat po ng mga sumusubaybay sa atin. Sana hindi naman bad ang hair day nyo at hindi bad ang araw ninyo ngayong araw na ito. Pero kung sakaling may nagpapabad ng inyong mood, ay huwag kayong basta-basta, di ba, nagbibigay ng oportunidad sa kanila maging bad ang iyong mood. Kung meron kayong katanungang legal, aba, pwedeng-pwedeng tumawag ng medyo sumaya-saya kayo ng konti.
Mm. Mhm.
Pag narinig nilang maganda payo mo. <laughs> Pag hindi, parang gusto nyo maglupasay, hindi naman.
Hindi, depende kasi kung sino yung nakikinig.
Ah, okay.
Kapag yung nakikinig ay yung nagtatanong sa text at yung solusyon natin ay makakatulong dun sa nagpadala ng text, masaya siya.
At, okay. Masaya, oo, masaya.
Pero kapag ang nakarinig yung nirereklamo niya <laughs> at nadinig niya yung payo natin na laban sa kanya, masisira araw niya.
Yan. Sa tingin ko, di makakatulog yun eh.
<laughs> Baka hindi makakatulog yun.
Hindi makakatulog. But anyway, eto na ang ating mga numero.
Mm-hmm.
Ha, Attorney, ano nga ba ang numero natin sa Globe at sa Smart?
Sa Globe, 0954-310-0331. At sa Smart, 770-8807.
O kaya tumawag na at mag-text na. Iintayin ho namin ang inyong mga tawag at text dahil dito sa ating programa public service tayo para sa inyo ang aming programang ito.
Mhm.
Ito na ang ating first <clears throat> question.
Mhm.
Question! Parang alam na kaagad, di ba? May sagot.
Sige, larga.
Okay, eto na. Si Yeng, 45 years old, ng Malabon. Pwede ko bang hilingin sa korte na ipagamit sa anak ko ang apelido ko? Lagi ko sinasabi pelido. Hindi pala, apelido. O, kasi minsan nakakalimutan ko.
Apelyido.
Sabi ko, oy, anong pelido mo? <laughs> Yung pala, <laughs> apelido pala.
Akala mo apelyido.
Lagi ako nagkakamali.
Tsaka hindi apelido. Apelyido.
Ulitin mo nga.
May Y. Ayun oh, may Y oh.
Ah, may Y. Apelyido.
Yon.
Pwedeng surname? Surname na lang.
Surname na lang.
Okay, sige. Pwedeng ipagamit sa anak ko ang surname ko.
Mm.
Plano ko kasing mag-migrate at isama siya. Pero nag-aalala ako na baka maging mahirap ang proseso kung surname pa rin ng ama niya ang gagamitin niya. Kahit mahigit 10 taon na kaming inabandona ng kanyang ama. Pwede ko ba bang ipetisyon sa korte na gamitin daw niya ang kanyang apelyido?
Well, yung kasing bata, ang dapat na ginagamit ng bata sangayon sa batas na surname ay surname ng kanyang tatay.
Okay.
Oo.
That's the general ano talaga, 'di ba? Yun yung normal.
Oo.
O sige.
Oo. At oo.
Eh yung abnormal. <laughs>
At yon ang hihingin at ipagagamit sa kanya ng civil registrar sa kanyang birth certificate.
Okay.
Hindi po siya maiisyuhan ng pasaporte kung hindi tugma doon sa birth certificate. Kaya nga isa sa mga requirements na ipinasasubmit ng DFA kapag tayo ay nag-a-apply na makakuha ng passport ay ang ating certified, NSA certified birth certificate.
Mhm.
Kasi nga itutugma nila ang pangalang masusulat sa pasaporte doon sa pangalan ng applicant na nakasulat sa kanyang birth certificate.
Okay. Mhm. Eh paano nga? Gusto nga niyang ilagay sa pangalan niya or yung sa apelyido niya kasi mas magiging madali siguro ang pag-migrate niya.
Ah. Mm. Mm. Apo, eh kung ganun lang po ang reason ninyo, hindi po.
Oh, okay.
Mm. Kung ang rason lang eh para ho matangay ko na to, madala ko na sa abroad. For all we know, baka magkagalit kayo nung tatay.
O eh, ano naman ngayon?
Aba, di natural, baka tumutol yung tatay na yung anak ay dadalhin sa abroad.
Eh,
Ah, dahil inabandon na naman sila.
inabandon na nga eh. Oo.
Okay.
Eh kung inabandon, pwede bang gamitin din yon na inabandon mo na naman kami eh.
Wala po. Hindi. Ground.
So pwede ko na siyang ipetisyon sa korte.
Hindi po eh.
Hindi pa rin.
Kasi nga talagang tunay na anak.
Ah, okay. So,
Kasi kung hindi tunay na anak, halimbawa, meaning hindi legitimate na anak. Ngayon kasi pwede, sa rule, hindi po isinusunod yung bata sa pangalan ng ama unless na pumayag yung ina.
Ah, may ganun na?
Ah, meron ng ganon. Na isunod yung bata sa pangalan ng ama at pumapayag yung ama.
Ah, okay. Okay.
Kinilala niya yung bata at pumapayag naman yung nanay na isunod na sa pangalan ng tatay yung bata.
Mm.
Pero kapag ka po legitimate yung bata, ay hindi po, as a general rule, hindi po pwedeng isunod sa apelyido ng nanay.
Hmm, mm, mm.
Okay, at tingnan natin kung may ground para meron kayong ground para maalis sa apelyido ng tatay yung bata.
Mm.
Pero sa aking pagkakaalam, yung pag-aabandona sa inyo, hindi po yun sapat na dahilan para palitan ang apelyido ng bata.
Mhm. Okay, sa tingin ko yung mga grounds na yan, magandang itanong na yan sa abogado. 'Di ba?
Mm.
Punta na ho kayo sa abogado at itanong ninyo. Malay ninyo lang.
Sabi niya, eh, hindi ho ba abogado kayo?
Ay, eh baka may ano eh, merong secret.
<laughs> Aha.
Baka may secret. Hindi, hindi ho yan.
Mm.
Pero ibig ko sabihin, baka malay nyo lang, no? Dahil hindi namin na-discuss dito lahat at hindi naman namin kayo nakausap ng masinsinan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Eh baka meron in between there, eh, maging rason.
Baka may alam na paraan.
May paraan, oo.
Mm, mhm.
Ayoko sabihin lusot eh.
Mhm.
<laughs> Paraan, oo. Kasi minsan nga ho, sa totoo lang, pagka hindi kompleto yung detalye, di ba?
Mhm.
Eh syempre sinasabi ni attorney yung pangkalahatan at yun eh.
Mhm. Ah, kasi nga hindi naman nasabi kung kasal sila.
Yes, exactly my point.
Hmm.
So baka naman meron doon sa inyong kwento na mapulot yung ibang abogadong nakakakinig sa inyo ng personal.
Oo. Mm. Mm.
Face to face, ika nga, at lahat mailalahad, lahat maitatanong. Yan ang maganda sa face to face.
Sige.
Okay. So eto naman si Lucy. Siya ay 55 years old ng Caloocan City. Ask ko lang po ng advice kasi ngayon ko lang po nalaman ng asawa ko ay meron palang malaking utang. O, kala ko malaki.
Hmm.
Kinabahan ako.
Malaki ang utang.
Maari din po ba akong isama sa demanda para masingil ang utang kahit di naman po ako ang may utang at wala naman akong kinalaman sa utang?
Ah, eh depende po kung kailan siya nangutang.
Ah, okay. Sige.
Ayan. Kasi kung nangutang po siya Bago po kayo nakasal, hindi yung utang po na yun ay personal na utang niya.
Hmm. Bago ikasal, 'pag nangutang siya, personal na utang niya.
Mm.
Eh, kung kasal na sila?
Ay, ang presumption ay utang yon na ginamit para sa kanilang mag-asawa, sa kanilang pamilya.
Ay. Ay. Eh, papaano kung nagsusugal naman pala yung asawa niya?
Mm. Ay, oho, pero kung sugal, hindi po, utang lang niya yon.
Ah, ipo-prove pa ba niya yun?
Mhm. Oo, ipuprove niya na yan pong utang na yan, eh dahil natalo siya sa casino, eh gustong bumawi, kaya po nangutang dun sa loan shark. So yung utang po dahil sa sugal, utang lang po ni Mr.
Ah, oh.
yon.
Okey. So, kung ano man ang naipundar nila, for example, bahay, lupa, ay puwedeng hindi matangay nung taong pinagkautangan kung siya ay nangutang lang ng sa kanya. Ibig sabihin, yung share lang ng sa asawa niya ang puwede.
Pati nga yung share, hindi rin makukuha.
Ha! Hindi rin makukuha? Ano dapat?
Kasi yung kasing absolute community or conjugal partnership ay may separate patrimony yon. Hindi sila inchoate co-owners lang sila.
Hmm.
Yung mga pundar nila, inchoate co-owners lang sila. Ano bang ibig sabihin ng inchoate?
Ano ibig sabihin nun? Oh.
Kumbaga sa sampalok, malasado, hindi pa hinog, ano? <laughs> Alam mo ba yung malasado? Yung sampalok pagka-green pero masarap. Eh, malasado.
Malasado, parang hindi pa luto?
Hindi pa ganap ang kanilang pagiging co-owners nung kanilang ipinundar na.
Kahit na mag-asawa na sila?
Opo. Kasi nga, hanggat mag-asawa kayo, ay meron po kayong absolute community or conjugal partnership.
Okey.
Eh, separate patrimony po yon. Hindi pa kayo co-owners talaga. Magiging co-owners lang po kayo ng mga properties na ipinundar ninyo kapag ka po na-terminate na yung inyong partnership o ang inyong community.
So, yung kasal?
Mangyayari po yan kapag ka namatay ang isa sa kanila o nagpa-legal separation sila.
Or annulment, 'yan.
Okay, pag ganyan po. Eh, hanggat hindi po na-terminate o nadi-dissolve, yun ang tamang termino, hanggat hindi po nadi-dissolve yung inyong community or conjugal partnership ay hindi pa po kayo co-owners. At sapagkat hindi kayo co-owners, ay wala pong co-owned property na pwedeng batakin ang husgado at ipanagot doon sa utang ng inyong asawang personal naman niyang utang.
Ay, alam mo, 'yan isa siguro sa mga parang ngayon mas naliwanagan ko. Kasi dati akala ko 'pag may utang yung asawa, wala na, sabay ka sa utang, ganyan. So, ngayon pala ganyan.
Mm.
Oh, nakadagdag ng kaalaman.
Mhm.
Talaga na nga naman 'to kapagka Nakikinig ka talaga kay attorney, eh, ibang nagiging pananaw mo eh.
Mhm. Mm.
So, ibig sabihin, kung sakaling hindi nakabayad yung kanyang magaling na asawa doon sa kanyang personal na utang, correct,
Doon sa kanyang personal na utang. At siya ay dinimanda sa husgado. At yung husgado, sinabi, bayaran mo ang utang.
eh wala kang pera eh.
Ah, kay pwede ba nilang batakin yung conjugal partnership?
Yes.
Hindi po.
Okay. So, saan nila babatakan? Sa sweldo?
Ay, hindi. Conjugal din yun eh.
Ang sweldo? Conjugal din?
Pero pwedeng sabihin natin na usually doon nila binabatak.
Eh saan kunwari may alam mo, umiiyak na yung nagpapautang.
Ginagarnish. Yung nagpautang.
<laughs> Saan niya babatakin ngayon?
Doon sa kanyang personal property.
Kung meron.
Kung meron.
Eh kung wala.
Pero baka yung sweldo, kasi yung sweldo kasi, pagka na-earn mo, yun ay magiging community co-owned eh. Ay magiging community or conjugal partnership eh.
Mukhang naglulupasay na yung taong nagpautang nito, tingin ko.
Sabi niya, mahirap pala magpautang sa may asawa.
Oo nga. Wala na, eh paano yung coaching nakapangalan lang doon sa lalaki?
Eh, hindi ko muna nakapangalan sa isang asawa ang isang property ay nangangahulugang separate property niya ito. Pwede ring patunayan na maski ang lupang nakapangalan sa isang asawa ay conjugal, sa totoo lang ay conjugal.
Oh, talagang umiiyak na.
Umiiyak na rin.
Umiiyak na.
Mm.
Umiiyak na yung nagpautang. Oo, sige.
Mm.
Well, anyway, masaya naman si Mrs.
Mm-hmm.
Eh, kasi sabi niya, hindi naman siya dadamay dun sa utang.
Mm-hmm.
Diba? So, ito naman si Jenny ng Pasig City. Ewan natin kung magiging masaya si Jenny. Magandang gabi sa'yo, Jenny ng Pasig. Jenny, good evening.
Hello po, good evening po. Good evening po, Attorney and Mare.
Sige po.
Malinaw naman po yung boses ko.
Hello. Very loud and clear, Jenny.
Ah, okay.
Nakatabi mo ang jeep. May katabi ka man jeep?
Ah, okay. Opo.
Ah, okay, sige.
Ay, tumabi lang po ako. Anyway, opo.
Tumabi ka dahil baka mahablot ang cellphone mo, ha? Easy. O, sige, ano ang katanungan ni Jenny?
Ah, ayan, para po to sa kaibigan ko po. Ask ko lang po kung pwede ba siyang tanggalin sa trabaho kasi buntis po siya.
Okay.
Kasi kung sakali po, hindi po ba, or saan po ba siya pwede magreklamo pa ganun? Kasi ang alam ko lang po, attorney, yung maternity leave. Pero yung sa kanya po is tatanggalin daw po siya sa trabaho.
Dahil ano?
Ngayon, yung buntis po siya.
Dahil daw ano?
Buntis po siya.
Dahil buntis lang siya, tinanggal siya sa trabaho?
Opo, yun po yung sabi. Ang alam ko lang po kasi, attorney and Mare, is maternity leave. Pero ang ginagawa po sa kanya ng kumpanya niya, tatanggalin po siya.
Ay.
Dahil sa siya'y buntis.
Hindi ko po. Yes po,
Ay
Ay.
attorney.
bawal po yun.
Oo nga. Eh, stunt woman ba yung ano mo, yung kaibigan mo?
Bawal po.
Baka naman stunt woman, talagang bawal nga naman kasi yun.
Hindi naman po kasi
Hindi, hindi.
Kahit na anong trabaho.
Oo, kasi buntis ka kaya nga magma-maternity leave ka eh.
Oo. Oo.
O pagka hindi ka na buntis, o di pwede ka na naman uli di ba, bumalik dun sa trabaho.
Oo, kahit na nagtatambling-tambling siya.
Di ba? Kasi hindi na siya buntis eh.
Eh pero para tanggalin ka dahil nalaman lang nilang buntis ka at dahil gusto nilang hindi magbayad ng maternity leave, ay bay, tama ba yun?
At saka hindi lang 'yon. Depende, may mga meron ka, baka meron po kasing trabaho na dapat ay dalaga. Kung hindi dalaga ay hindi ka namin tatanggapin sa trabaho.
May ganon?
Hindi ko nga alam eh kung
May ganon man trabaho? Kasi like, eh, hindi, very perfect example, flight attendant.
baka may ganong trabaho. Mm.
Ay, syempre nga naman, pagka ikaw ay nasa ere, alangan naman buntis ka, kitang-kita.
Ay hindi, pero pag nag-leave ka, oh, yeah, paglilib, pero hindi ka tatanggalin.
3 months pa lang, pinagli-leave ka na. Oo. Hindi ka tatanggalin.
Kasi the moment na nakapanganak ka na, eh para ka na naman uling dalaga, di ba?
Ayan. Pero minsan, di bumabalik.
Ah,
<laughs> Ang size.
parang buntis lagi.
Pero buntis lagi.
Ah, buntis lagi.
Oo.
<laughs>
Oo. Pero ibig ko sabihin, bumabalik sa trabaho.
Ah, oo nga.
Eh ano kaya yung trabaho na pagka ikaw ay buntis, hindi pwede at pag ikaw ay umalis na, ano ba?
Dalaga, ang ano doon dalaga.
Anong trabaho yon?
Anong trabaho kaya ang dapat ay dalaga?
Ano ba trabaho niya? Not curious tuloy ako eh. Ano ba trabaho niya?
Sa clerical work po kasi siya.
Ano daw po?
Clerical work na, clerical work po.
Eh, clerical work lang naman pala.
Ay, clerical, oo, hindi pwede yun.
Hindi pwedeng tanggalin yan.
Hindi pwede yun. Aha. At pag siya'y buntis na, apo, di siya ay sa kanyang, sa batas, kinakailangan na siya ay mag-leave.
Oo. Mm.
At yun ay babayaran naman ng kumpanya.
Mm.
Nakalagay sa batas yun. Hindi naman po uubrang hanggang sa araw na manganganak na siya, ay nasa opisina pa siya.
Oo, ngayon nga na-extend yung maternity leave if I'm not mistaken.
Mm. Mm.
Yeah.
Apo. Ngayon, kapag ka nakapanganak na siya, oh, di wala nang dahilan para siya ay hindi makapagtrabaho bilang clerk. Okay, kaya po hindi po pwedeng tanggalin.
Okay. So, dahil tinanggal siya, ano ang pwedeng ikaso sa employer niya?
Opo. Illegal dismissal po
Yan. At kanino nila pwedeng isampay ang kasong yan?
sa NLRC po.
Yan. San, ano nga ba yung NLR? National Labor Relations Commission.
National Relations Commission.
Attorney, may bayad po ba doon pag
Wala po.
Ay, walang bayad.
magpa-file po?
Oo, para ka na nag-fill up ng form, ano, tapos sino yung complain mo, ganyan, tapos tatawagin muna kayo, tapos pag-uusapin, ganyan.
Mm. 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 Mm.
Pag hindi nag-okay, tatlong beses ba yun? Mga ganyan, tata, tatlong beses. Pag di nag-okay, mag-aano na ata yung magdedesisyon na.
Magdidesisyon na yung arbiter.
Oo, mabilis lang yun.
Okay po.
Oh, good luck ha.
Sige po.
Ay, Jenny, hindi ikaw yon ha, yung kaibigan mo.
Opo, yes. Hindi po ako. Yung kaibigan ko po yun.
Oo, sige. Kaibigan nga niya.
Maraming salamat po.
Mm.
Oh, thank you, Jenny.
Thank you po.
Salamat. Okay, so yan, masaya siya. 'Di ba?
Mhm.
Meron siyang panalo sa kaso niya. O ito naman, si Felipe, 30 years old, inadopt po kami ng tita namin na American citizen. May legal na dokumento sa Pilipinas, pero hindi na-file sa Amerika. Eh kaso, pumanaw na po siya at may naiwan na asawa. Wala po silang anak. May mga properties din po kasi si tita na naiwan sa Amerika at Pilipinas. Ngayon, kung walang naiwan na last will and testament, papaano po ang hatian ng properties namin? Ay, medyo sumakit ang bangs ko. Ulitin natin.
Mhm. <chuckles>
So, ang sabi niya, inadopt sila ng tita nila na American citizen, pero may legal na dokumento sa Pilipinas.
Okey. Na dokumento sa Pilipinas.
Pero ang hindi na i-file sa Amerika. Pero sa Pilipinas, may legal na dokumento.
Ng adoption. Ang pinipresume ko, pinapalagay ko na yung legal na dokumentong sinasabi niya ay adoption sa Pilipinas.
Adoption papers.
Ay dapat sa court yun.
Dapat may korteng ano yon, oo.
Ah, korte yun, aha.
Desisyon, ganun ba yon?
Oo.
Okay. O, eh wala daw pong anak yung mag-asawa na at yun nga, okay.
At namatay na yung tita niya.
Eh merong mga naiwang properties.
Ah, mhm.
Anong gagawin?
Oo. Kasi po, ang sabi ninyo American citizen na yung inyong tiyahin. Eh, kapag ka po kasi American citizen yung namatay, ang titignan po nating batas at gagamitin ay yung batas sa Amerika kung saan siya ay nakatira.
Mhm.
Kung siya ay taga California, ay yung pong batas sa California ang ating titignan at ang magsasabi kung kanino ba mapupunta ang mga naiwanang ari-arian.
So, ibig mong sabihin, attorney, di ba iba-iba rin yung batas sa bawat ibang state?
Bawat state, medyo may pinagkaiba.
Oo.
Hindi naman malaki ang pagkakaiba, pero may pinagkaiba means. Madalas ay may pagkakaiba.
Mhm.
O ngayon, kayo po ba ay maituturing na mga adopted na anak ng tiyahin ninyo?
Mm.
Ang titignan din po natin diyan ay hindi batas ng Pilipinas. Whether or not kayo po ay legally adopted children ng inyong tiyahin, ang magsasabi po niyan ay ang American law nung state kung saan siya ay nakatira at namatay.
Mhm. Okey.
Opo. Yun ang magsasabi na yung bang dokumentong yan ay sapat na para kayo ay maituring na adopted children ng tiyahin ninyong American citizen.
Eh, papaano nga nila gagawin yun, attorney? Number 1, patay na yung tiyahin niya. Number 2, ina-assume ko na nandidito <laughs> sila sa Pilipinas.
Opo. Di pakialaman po ninyo kung saan estado, kung saan state namatay ang inyong tiyahin, kung saan siya nakatira noon at kung saan siya namatay.
Mm.
Kasi po, nakapublish naman ang mga batas ng mga state na yan.
Mhm.
Pero kung mahihirapan po kayong mag-research on your own, pwede po kayong kumonsulta ng isang abogado na doon nagpa-practice sa state kung saan po nakatira ang tiyahin ninyo.
Okey. So, siguro yung doon sa Amerika, eh, di ayun na nga 'no, baka kumuha siya ng abogado para mag-check doon ano.
Mhm. Mhm.
Eh, papaano naman daw yung mga naiwan dito sa Pilipinas?
Yung sa Pilipinas, ganun din po. Kasi po hindi naman Philippine law ang mag-a-apply doon sa tiyahin ninyo na American citizen. So yung mga properties niya ay pupunta doon sa kanyang mga tagapagmana sang-ayon sa American law.
Eh, kahit na ay okey. Ito yung iniisip ko lang ha 'no, attorney, kasi nga naisip ko baka Pilipino ito na naging Amerikano nung nagkaroon ng asawa.
Mm. Yes. Yes.
Baka lang ha, hindi pa ako sure.
Or baka nag-migrate doon at nagkaroon na ng papeles, ay naging American citizen na.
At nagkaroon ng papeles. Oo. Eh, di ibig sabihin Pilipino siya dati?
Dating Pilipino.
Eh, bakit American law ang magpe-prevail?
Eh kasi Amerikano na siya eh. Hindi na siya Pilipino.
Ah, not unless nag-dual citizen siya.
Well, may issue pa tayo doon.
Ah, hindi pa sure.
Kasi nga may nagsasabi na yung dual citizenship ay ang provision daw noon may kinalaman lang sa ano, sa mga political rights. Wala raw.
Political rights.
Pero tignan natin ha, parang wala daw itong kinalaman sa manahan
Oh, okey.
doon sa dual citizenship.
So, well anyway, sige ha, tignan natin 'yan. Ah, pero yun munang sa Amerika ang problemahin natin. <laughs> Kasi malay mo dun sa Amerika na law na, eh, Pwede ka nang makakuha or makashare dun sa mana ng tiyahin mo, eh di well and good na, di ba?
Mm.
Hindi na kailangan tingnan dito. Well, anyway, good luck sa'yo, Felipe, ha? Well, eto naman, attorney si Lisa, 34 years old. Ask ko lang po kung may pending civil case ang isang tao, posible pa rin po ba siyang makapag-travel abroad at makakuha ng NBI clearance?
Opo, kasi sabi ninyo ay civil ang kaso.
Oo.
Kapag ka po civil ang kaso, eh di wala namang kulong yan. Opo, hindi naman makukulong kung matalo yung nakademanda dun sa isang civil case.
Mhm.
Yun naman pong NBI clearance, sa aking pagkakaalam, lahat po ng kaso na isinasampa sa husgado ay nakikita po yan sa inyong record sa NBI. Kaya lang po, sa madalit sabi, ilalagay lang naman ng NBI sa clearance na meron kayo mga ganun pending na kaso.
Okay. Pero hindi naman yun magiging sagabal sa kanyang pag-abroad.
Opo, ang hindi po, maski naman po may criminal case kayo na nakapending sa husgado, pero kung wala pong inisyong hold departure order ang husgado, ay makakapag-travel pa rin po kayo abroad.
Okay. Yon. Kasi pagka kunwari hindi ka makaka-travel abroad, eh, usong-uso ngayon yan, yung mga hold departure order.
Apply ka sa court.
<laughs> Oo. So in short, yun nga, sa criminal case lang yon yung pwede kang magpa-hold departure order.
Pero sa criminal case lang yon.
'Di ba? Pero hindi rin agad-agad yun eh, 'di ba? Ina-apply din yun.
Magkakaroon pa ng hearing yon.
May hearing pa ang hold departure?
Yes.
Oo, gano'n. Hirap pala ng ganyan. O, eto naman. Pero bago tayo magtuloy-tuloy, syempre may oras tayo. Mukhang wala na tayong oras eh.
Ay, wala nang oras.
Oo, ubos na kaagad ang oras natin.
Oo, nauubos na rin ang energy ko.
Pero huwag kayong mag-alala. <laughs> Mamaya bibigyan ko siya ng sangkatutak na kape. Hindi naman siya makatulog. And anyway, eto po ha, mga friends natin at mga listeners natin, mag-text po kayo or mag-comment po sa aming Facebook page. Abangan nyo rin po ang mga susunod na episodes natin at baka yung tanong nyo na ang ating mafe-feature doon sa araw na yon. Huwag ho kayong lumubay sa ating programa. Bakit? Kasi ho, matatawa na kayo, matututo pa kayo, at syempre dadagdag ang kaalaman ninyo. Okay? But for now, ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
Danny Concepcion po, ang Abogado de Campanilla ng Bayan, hanggang sa susunod po nating episode.
Bye!